Uh, maayong buntag guys, uh, naa ko'y sandal ron diri gitahi. Ang uh, tagiya ni maestra. Bago pa kayo ni guys, oh, uh, wala pa nagamit. Ang sandal. Uh, ako na nang gikanalan kay na, wala na akong gipakita sa video ang pagkanal para dili siya maputol inig gamit na niya lakaw. Uh, simple lang ni guys akong tutorial para makabalo pud mo magtahi. Uh, inani ra ni siya oh. Uh, ilang dire anay kani ang kuan aguha, tawag nag aguha. Sa online ra ni napalit guys, nani sa online.
Pila na guys.
Ah, uh, wala ko kabalo na, nakalimutan ko sa presyo. Ah, uh, uh, guys, ah, simple ra kayo. Ah, itusok nimo dire. Na tusok ipalapos. Pinahinay lang yun nga dili maapil og katusok ang ang kamot kay sus nara ba ni siya sima.
Imong kamot. Yayay jud.
Ah, pagkahuman nilapos naman siya. Hmm, nilapos na ang aguha. Naman siya ikawit diri oh. Ah, ikawit nimo tapos birahon. Pag birahon na nimo, ah, sukdo nimo guys palibot para ma-estimate nimo pilang pamo niya mahurot. Pamo nga puti. Duha ka round lang ana guys. Ah, sakto na na siya sa iyang isa ka sandal. Ah. Tapos mao ra gyapon sistema. Ah, itusok gyapon nimo guys. Babantay ra gyud sa imong kamot nga di maapil og katusok. Tapos isabit na pod. Isabit, tapos birahon. Birahon. Tapos ipasulod. Sulod nimo guys, tapos birahon nimo hugot. Hugton jud nimo para mo lock. Mao ra siya guys, tapos tusok na pod. Nga paigo jud nimo sa kanal guys para dili siya ma, para nindot pod lang taon. Dayon dili kayo nimo lagyon para nindot pod. Tapos bira na pod. Hmm. Ah, tapos pasulod na pod siya. Ah, tapos birahon. Birahon na pod para mulak. Hmm. Mao siya guys, santod jud siya nga malibot, mas masangko siya. Masangko siya tanan gikan diri para malig-on na kayo ang sandal. Wa pa rin nagamit, bago pa kayo. Palit na niya sa guys sa ano. Hapit na mauman guys. Ah, pila na lang ka tutukan, mauman na ni.
Timing lang jud guys nga dili matusok ang kamot kay pwede jud sakita. Kaya tusok diri,
So guys, manguha tag kuan guys, kanang tsinelas.
sabit, bira, tusok na naman guys. Gahi kayo. Nibantayanan jud gahi kayo. Then mukalit og humok ang kamot tusok, sabit, bira. Paghapit na siya mo sangko guys, ah, idubulak na nimo para dili siya mapa-, matangtang. Hapit na siya. Hapit na masangko, malibil dan duha. Last na ni siya guys, ah, ilambod kadua ituyok. Hmm. Ah, then birahon. Malak na na siya guys. Hmm. Putlon na yun guys. Hmm. Og diri pod. Putlon. Hmm. Mama na guys ang duha ka parisan. Mao ni ang agi sa likod. Ang agi sa kanal. Pwede na niya kuhaon niyang hapon. Kaya naman na. Hmm. Ah, uh, sapatos guys. Ah, oh, wala na. Wala na ilapalapa ng isa, naibot na. Maurya po ning sistema pagtahi. Para swira lang ninyo ni guys para makatipid-tipid mo kay mahal na bang magpatahi ron. Kontra kamuray magtahi, eh, maka makakuan pa gyud mo, tipid-tipid. Hmm. Ari-ari yapon guys, ah, naa sa sapatos, mao gyapon mo sistema jud pagtahi. Tusok ra gyapon. Sud ng ikawit ang pamo sa sulod, birahon na ano guys, nakabulbul na. Sama yung kutsilyo.
Ano guys. Tapos yung kabilang pamo. Tapos ganoon man din. Para ma kung ano asa sukod ang pamo. Mansanitas, mansanitas daw guys. Ano din, tusok. Sabit sa loob.
Hmm. Para malak.
Birahon.
Para malak.
Para malak, di na maibot. <laughs> Para malak daw guys, di na maibot. Oh. Alang kasimple. Magtahi. Sa sula ng ginaga, walay gibuhat pa, wala pa customer sa motor, di punta sa sapatos. Kasi guys, napakoy tao doon gisat dito sa Marcelo guys. Hmm. Ito lang guys. Tusok. Bira. Kung na jud nga dili maigo inyong kamot, matusukan kay maapilog ka tayo inyong kamot pagkasakita. Tusok. Bira. Okay. Mo yung agi guys. Makita di kayo maklaro.
Dili kay puti man.
May agi sa tahi. Antod palibot kini siya. Kapit na nasangko guys. Nat natusok kapit akong kamot. Dili lang ni shop sa motor dire guys, shop pud ni sa sapatos. Baid gabas naa pod dire. Magpalot naa ra gyapon dire. Ani ra mo dire kay naa ra ni mga lutay pod. Ano sa guys. Kayod yun ta guys. Sa unsa na lang basta makwartahan lang.
Tusok. Isabit sa ilalom, birahon, paggawas, ilak. Tulay po itong lock nila guys ha, kani lock sa sapatos. Tusok, sabit, sima, birahon. Uy, busing! Anong atin? Charge na pong battery? I-charge na pong battery?
Okay ko sa kalitro.
Oh, tubil di ay. Tubil ay sa litro, ma'am.
Sakit?
Oh, di ba? Tama-tama lang ang ang pamo. Sangko siya. Estimate ra gyud. Okay, double. Okay guys, ang pagtahi. Simple lang. Basta gusto nimo makabalo ra jud ka.
Lahi ang green, lahi ang green vlogger ba?
Ah.
Lahi ang green vlogger.
Ala, ali. Napay akong amigo guys, oh.
Shout out na kami sa akong konsehal nga gwapo bod ba.
Si si Palang Villapaña. Oh, nasangko na guys ang gitahi nato nga sapatos. Ah, di.
Ano ba siya waso ba?
Washer daghan, pili lang diha.
Dagko gagmay, dagko kayo.
Dagko kayo ah, walay dagko kayo. Wala.
Dagko na na
Putlon din guys. Okay.
Kinadaghan?
Pwede na.
Mo na.
Finish na ang isa, ang isa wala pa.